Anak! Ah? Ano yan? Wala ka pang tsinelas. Ano yan? Ha? Prutas? O, tapos? Oh. Kuha ka pa? Masarap ba yan? Sarap? Masarap? Oh, sarap yan? Uy, dami ah. Oh, dami? Oo, dami. Ay. Uy, galing. Ay, galing ah. Oh, oh.
Mama, ano yan, oh? Mama?
Tibag.
Ha?
Tibag.
Ano yung tawag ng ibbag?
Tibag.
Ano yan?
Tibig. Tikman mo nga. Ayun oh.
Nakakalason.
Ay, galing ah.
Nakakalason yun ata.
Tikman mo nga.
Oh!
Tikman mo nga.
Hindi nakakain.
Tikman ko nga. Hilo ako. Hilo ako.
Ha?
Nahilo ako. Nahilo ako.
Si Mama dyan.
Tubig. Tubig.
Ako dyan ko.
Hilo nga ako.
Ba't kasi?
Hilo ako. Kumain ako ng ganito ah.
Nahilo ka?
Oo. Tubig.
Sige pa. Mamamatay ka dyan, Mama. Sige pa, tubig.
Oo, tubig pa. Tubig. Huwag mo ko tinatawanan. Gael! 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 Tubig, anak, tubig. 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 Oo. Oo, tubig, tubig. Ayaw ko yan, ayaw ko yan. Tubig, tubig. Tubig. Hilo ako, hilo ako, hilo. Hilo. Ah! Okay na ako.
Okay.
Okay.
Sige pa, para mawala.
Oo.
Kainin mo pa! Chef, kainin Mo lang pa.
Tikman mo lang.
Kainin mo.
Okay na.
Ulit.
Ayaw? Ikaw na.
Hilo ako.
Hilo ka?
Kain, kain pa, kain.
Hilo ka?
Hilo ko.
Sige nga, ikaw nga. Sarap.
Sarap.
Sarap, ah?
Ang sarap.
Ang sarap? Eh, ba't niluwa mo?
Ngungula, sige. Walang siga.
Hilo ka?
Hindi. Pwede daw kainin. Pwede daw kainin.
Ha? Bakit kasi?
Pwede daw kainin.